1, 2, 3, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Monday. Ang bilis ng araw, my God. Parang kailan lang nagdiriwang tayo ng New Year, ngayon magdiriwang tayo ng Valentine's Day. Nagulat na ako kanina pagsulat ko sa board. Ala, 12 na pala ngayon. Akala ko ano lang, mga 8, mga ganon. Diyos ko, nakakaloka. Ang bilis ng araw. Anyway, so syempre marami tayong inaabangan ngayong buwan na to. Katulad na lang halimbawa, yung press presentation ng press con ng Miss Universe Philippines. At hindi lang yan, syempre mag-start na rin ang Miss World, di ba? Talaga naman, oh my God, exciting to dahil syempre after ng 2 years ay magbabalik na ang Miss World. At finally, di ba? So, tuloy na tuloy na yata ang kanilang pageant at wala nang urungan to. And then, of course, ayun nga. So, marami tayong chika ngayon na talaga naman, oh my God, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon dahil sa sobrang dami ng mga intriga. Kaya guys, huwag na nating patagalin. Para sa unang chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa Asian Beauty Queen ng katulad ng Miss Globe at saka Intercontinental, magsasama sila sa Cambodia bilang host? Mama Sam, tingin mo, kung silang dalawa ang nagtapat, sino sa kanila ang mananalo? May ganun eh, no? So, una sa lahat, syempre natutuwa ako dahil ang nakakuha ng corona mula dito sa Miss Aura, dito sa Miss Globe, sa Intercontinental, at kung saan-saan pang pageant ay Asian. So, Asian beauty talaga. So, nakakatuwa kasi ay isa yan sa mga talagang simbolo na malakas talaga ang laban ng mga Asian beauty pagdating sa beauty pageant. Kahit hindi tayo nanalo, at least nanalo si Thailand, nanalo si Malaysia, di ba? So, dapat maging masaya tayo dahil nasa Asia ang mga koronang to. So, I hope na Manatili ang mga corona ng katulad ng Intercontinental at saka syempre ng tawag dito Globe sa susunod na taon sa Asia pa din. O, di ba? Kaya naman, syempre, ang ating pambato na ipapadala dyan, malay mo kay Philippines uli mapunta. So, yon. So, sa kanilang dalawa na mag-host sila doon sa Cambodia. So, nakakatuwa kasi, di ba, mapagsasama nila yung dalawang queen na katulad nito ni Miss Globe at saka ni Miss Intercontinental. At kung silang dalawa naman ang magtatapat, ang masasabi ko kung sino kaya ang mananalo sa kanila kung magtatapat sila sa iisang pageant, I think si Thailand. Kasi yung ganda ni Thailand, talagang bongga. Pero ang communication skills ni Malaysia ay talaga namang winner. Kaya pwede niya pa rin taubin talaga si Thailand kahit anong diyosa na meron to. Kumbaga parang kung magkukumpit silang dalawa ha, I think kasi ganda, may ganda din naman si Malaysia. Pero kasi yung com skills ni Malaysia much better more than sa com skills ni Thailand. Do you agree, guys? Diba? So yun. So, ganda talaga ang meron to si Thailand pero kaya yang kabugin. And then, para sa sumunod natin, chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa transformation ni Catherine Spin na dating Miss Earth na lumalaban ngayon sa Miss Ecuador Universe? Tingin mo, panalo ba? Ang tingin ko, syempre bagong mukha, di ba? So, ang ganda niya ngayon. Kumpara, hindi ko siya na-notice yung beauty niya noon eh. Ang natandaan ko na lang sa kanya yung mga mata niya, di ba? Pero kasi kung iisipin mo, yung beauty na meron siya talagang pak na pak at talagang winner na winner. So, I love yung transformation na naganap dito kay Catherine Spin. So, talagang laban na laban siya at mukhang siya ang susungkit ng corona ng Miss Ecuador ngayong taon na to. So, abangan natin, <laughs> di ba? So, tingnan natin kung sa kanya nga mapupunta ang corona. Pero, kasi syempre, meron kasi siyang ano eh, yung tawag dito, maganda ang kanyang profile. Kaya malaki yung chance na manalo siya. Plus, queen pa siya dito sa Miss Earth noon. Kaya sabi ko nga, ay naku, mukhang ito ang mananalo talaga sa Ecuador. Tapos nakita mo pa yung transformation niya. Ayun yung dapat talagang ginagawa ng isang kandidata. Yung hindi porkit na malakas ka, maganda ka, wala ka ng transformation. Dapat meron talaga eh, para meron kang repackaging talaga na ginawa. Kasi kung gusto mo manalo eh, mag-repackage ka. Katulad ng ginawa ni Catherine Spin, dito pa lang yan sa ano ha, sa Miss Ecuador competition, national pageant pa lang yan. Pero yung transformation niya, nakita mo na kagad. So what if pa kaya pag lumaban siya sa Miss Universe? Di ba?
So, kapag may goal, dapat may ginagawang pagbabago. So, yon, abangan natin kung mananalo siya dito sa Ecuador. And then, ito ang sumunod na chika. Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato natin ng Miss World na ngayon ay naghahanda na ng bonggang-bongga sa kanyang pasarela? Alam mo, naluloka ako sa kanya. Ang haba-haba ng panahon na dapat niyang ihanda, hindi niya ginawa. Dapat noon niya pa to ginawa, di ba? So, meron siyang mga bakanting araw, 2 taon, hindi siya nag-training na nag-training ng pasarela para ngayon perfect na. So, ngayon siya magte-training instead na ang ginagawa niya ay mag-impake. <laughs> So, di ba? Dapat kasi yung mga ganitong reyna, alam mong magko-compete ka. Kapag malapit ka nang umalis, dapat ang ginagawa mo na lang, relax na yung mind mo. Relax na yung sarili mo. Yung hindi ka na nag-iisip na, nako, dapat ako mag-training ng pasarela, dapat pala ako mag-training ng Q&A. So, yung mga yan, ginagawa yan habang may panahon ka. Huwag mo siyang gagawin during na malapit na yung pageant. Kasi talagang mangangarag ka, di ba? So, good luck na lang dito kay Gwendoline Ferriol and then tignan natin kung kaya niya nga bang sungkitin ang ikalawang korona ng Miss World para sa ating bansa, di ba? So, yun. So, syempre, suporta pa din tayo. At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo bagong apartment ng Miss Universe? In-reveal na nila. So, ang masasabi ko, bonggacious, maganda, mukhang yayamanin, mukhang mamahalin yung apartment kumpara noong lumang apartment nila. Kasi yung lumang apartment nila parang hindi na ganun kabongga. So, nakakatuwa kasi syempre makikita mo na talaga namang binonggahan, binadgetan. Pero kasi sabi ko nga, alam mo dapat ang Miss Universe, dapat bumibili na lang sila ng bahay. <laughs> Tapos, alam mo yun, yung doon na talaga nakatira yung magiging Miss Universe every year. So, sana ma-maintain nila yung kabonggahan ng Miss Universe kasi luxury kasi talaga eh, kung iisipin mo eh. Alam mo naman si Khun Ann, pasosyal, di ba? So, sinabi nga, di ba, ni Mr. Nawat na hindi mo naman kailangan ipakita lahat ng mga ari-arian mo, kung ilan ang kotse mo, kung ilan ang kayamanan mo. So, dapat daw talaga na parang maging practical sa buhay. At I agree ako doon. And then, ayun nga. So, parang feeling ko, luxury yung kanyang kabahayan at ang bongga-bongga. Eh, congratulations sa Miss Universe. May pera naman sila eh. Di bonggahan nila ng bonggang-bongga para ano, mas winner. Pero sana wag silang mabaon sa utang, <laughs> no? So, yan. So, Nakakaloka. So, congratulations sa bagong Miss Universe at napakaswerte nila. Kasi parang feeling ko si Mr. Raul ang talagang sumusuport ngayon dito sa Miss Universe at ibinibigay talaga ang lahat ng kabonggahan. And then one day marirealize ni Mr. Raul, nako, labas na ako na labas ng pera, wala naman ako nabe-benefit dito. Ayoko na. Charot! So, yan. So, bongga, laban lang. Gusto ko yan. Natutuwa naman ako. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, Cyril Payumo, tingin mo kakabog ba sa Miss Universe? To be honest, si Cyril Payumo, yung ganda nandiyan, sobrang nagagandahan ako kay Cyril. Talagang masasabi ko, oh my God, kung beauty queen ang pag-uusapan, talagang isa siya sa mga beauty queen. Ang itsura kasi ni Cyril parang pinaghalong Susmita Sen na Charlene Gonzalez para sa paningin ko ha, ewan ko sa paningin ninyo. And then, talagang masasabi mo, pag sino mo yung pictures niya, parang masasabi mo, pwede talaga sa Miss Universe. Actually, pwede naman to si Cyril Payumo. Ang ganda-ganda kaya ni Cyril. Depende kasi sa atake niya eh. Ang maganda kasi kay Cyril, matangkad, magaling yung ano niya, yung lakad niya, yung styling niya. In fairness, kabog din. But syempre, kailangan niya ba i-level up to ng todo-todo? Ang hinihintay ko kay Cyril, kung ano yung ipapakita niyang bago sa laban niya dito sa Miss Universe Philippines. Kasi syempre, sabi ko nga, napaka-importante talaga na nagre-repackage ang kandidata. At sana kapag sumasali sila, eh pagplanuhan nila ng maigi. Huwag silang umasa sa ganda lang. Dapat meron talaga silang ibubuga. Yung tipong total package talaga sila. And then kay Cyril Payumo, nakikita ko naman na talagang kulang lang talaga ng konting palo pa. So, pwedeng-pwede na talaga sa Miss Universe. In fairness talaga kay Cyril, ang ganda-ganda niya. Sobrang kabog, sobrang diyosa, sobrang kayang pumalo. So, sana makarating talaga siya sa dulo ng competition. Eh, siya sa mga parang nakikita ko na grabe ang ganda. Sa totoo lang, <laughs> ewan ko kung bakit. May something kasi sa mga mata niya and then may something sa mukha niya. In fairness kay Cyril Payumo, you cannot underestimate her kasi baka mamaya bigla siyang bumulaga ng todo-todo sa Miss Universe, di ba? So, yon. And then, para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, tingin mo kay Chris Stephanie Hanson, papalo kaya siya, Mama Sam, hanggang sa dulo ng competition? To be honest, hindi ko alam. Sa totoo lang, medyo parang natatakot ako para kay Chris. Pero kasi si Chris kasi magaling din to eh. Yung alam mo yun, yung hindi rin to basta-basta magpapakabog ng ganun-ganun lang. Beauty talaga naman masasabi ko, iba din yung beauty na meron siya. So, Para siyang si, ano no, si Steffi Aberasturi na mas bagong, ano, parang siyang hawig kay ano, Steffi Aberasturi. Hindi ko alam kung a-agree kayo, pero gusto ko talaga yung mukha niya. Parang ang fresh fresh. Sa edad niyan 35, talagang napaka ganda talaga ng kutis niya. So, I love her. Pero syempre, tignan natin kasi palaban din naman talaga din si ate. Medyo strongest din talaga to pagdating sa kanyang pasarela. Ang ganda kaya nito yung mag-transition na ano, yung emote. Ay nako, winner na winner. Sobrang perfect siya doon. And then, gusto ko din yung kung paano siya kakumpiyansa sa sarili niya. And then, nandoon din yung humbleness din talaga. Makikita mo sa kanya. Kaya, I love talaga si Chris Stephanie Hanson na makarating sa dulo ng competition. Pero syempre, ang exciting dito, syempre, titignan mo kung paano sila makikipagkabugan talaga. Kasi neck to neck ang labanan dito sa Binibining Pilipinas eh. Iba din talaga eh, no? So, yan. Good luck na lang kay Chris Stephanie Hanson. Pero may baon yan for sure. And then, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pambato ng Albay na talaga namang kumakabog ngayon pa lang? Tingin mo, Mama Sam, may chance kaya siya na matalo ang mga reyna ng dati ng reyna, <laughs> di ba? To be honest, sabi ko nga, ang laro ng Miss Universe Philippines, hindi natin alam kung mapupunta ba to sa bago. Kahit naman sa ang pageant, di ba? May mga sumasali na mga kilala na, tapos talagang mga kabugera, pero hindi sila basta-basta na nanalo. But this time, kasi syempre titignan mo kung ano yung laro ng kandidata, hindi naman pwede tumingin ka na lang sa mga posing nila. Actually, ako kasi pag photoshoot, maganda, pero hindi ko alam kung talagang magbibigay yan ng ano ha, ng bonggang-bonggang eksena sa competition. So, yun yung abangan natin kasi matangkad din tong si ano, matangkad din to si Albay. Actually, si Albay pwede nga to sa mga ano, yung beauty niya ha, pwede to sa mga supranational, pwede to sa mga Miss Grand, yung mga ganon. I love yung pagiging Filipina beauty niya. Nakikita ko sa kanya yung parang, yung beauty niya talaga sobrang ganda din. So, parang feeling ko, pasok dito sa banga. Medyo makikipagbardagulan din yung beauty niya ha. So, beauty yon. But, I love the way kung paano siya mag-emote talaga sa camera. Sobrang gandang-ganda talaga ako dito kay Elaine Bernales. Yes. Nagagandahan ba kayo kay Albay? In fairness, no? Ang lakas makajosa din ng babaeng to. Ito yung Filipina beauty talaga. So, ang lakas maka Beatrice Luigi Gomez <laughs> din. Yung alam mo yun, yung beauty na meron. So, pagdating sa Miss Universe, dali mo to sa ano, nako, kung ganito talaga siya kaganda, oh my God, papansinin yan doon ng bonggang-bongga na, alam mo yon na Pwedeng kumabog. And then, Mama Sam, 2019, Black Beauty ang nanalo sa Miss World at saka sa Miss Universe. Tingin mo, Mama Sam, papalo uli kaya ang mga Black Beauty ngayong 2024 sa beauty pageant? <laughs> Depende. Depende kasi yan sa organization kung gusto nila ng Black Beauty, kung gusto nila ng Mestiza. Depende. Kasi meron kasing mga season na hinahanap nila, gusto ko Black Beauty. So, dapat Black Beauty ang manalo ngayon. Yung mga ganon. Katulad na lang noong 2019, parang yung season na yon lahat nata ng beauty queen, di ba? Puro black. Kahit yung Miss America, Black Beauty din. At yung Miss Grand nung moment, di ba? Yung time na yon Black Beauty din eh. After ng 2020, di ba? So, kinuha nila Black Beauty. Kasi nga, nakikipagsabayan sila sa in demand. So, yon. So, ako para sa akin, ang mga Black Beauty kasi lagi yung may magic pagdating sa competition. So, parang feeling ko, maliit lang yung chance, pero pag nakita naman yung kanilang potential, talagang winner, di ba? Lalo na kapag maganda talaga siya. Yung alam mo, may mga Black Beauty talaga na magnetic talaga yung itsura eh. So, yon nananalo talaga yung mga yon. Example ko si Leila Lopes, kahit hindi umariba ng bonggang-bongga, pero yung beauty na meron siya talagang fantastic eh. So, sobrang winner. So, dapat ganon. So, tingnan natin kung aariba ba ang mga Black Beauty ngayong taon na to. But sa ngayon, nakikita ko medyo malabo pa. <laughs> So, yon. Tingnan natin. Malay mo naman, di ba? So, hindi ko alam. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, anong masasabi mo sa beauty ni Victoria Velasquez Vincent? Pasabog ba? To be honest, kay Victoria Velasquez Vincent, tall siya, di ba? Tapos maputi, tapos matalino, magaling magsalita, sophisticated yung beauty na meron siya, regal yung beauty niya. And then, siguro ang problema ko sa kanya yung mata. Yung mata niya kasi, parang hindi siya yung masaya. Parang lagi siyang malungkot sa mga photos niya. At yung mga ganito, parang feeling ko, ito yung mga mahirap manalo eh. Yung nahihirapan sila manalo kasi yung expression ng mata nila, parang hindi nakikita yung happiness, sadness ang makikita mo sa kanila. So, I don't know, siguro sana buhayin ng maigi yung mata ni Victoria Velasquez Vincent nang mas maging bongga pa sa paningin ng ibang tao. And then, I think yung stylist niya or yung makeup artist niya, ayun yung kailangan nilang baguhin sa competition nila. Kumbaga parang kailangan talaga makuha nila yung perfect na parang igaganda or magiging glam talaga yung itsura ni Victoria Velasquez Vincent or lalabas talaga yung tinatawag na Beauty, di ba? Maganda si Victoria Velasquez Vincent. Kaya lang kasi pag inaayusan siya, hindi ko nakikita na beauty queen materials. Ang nakikita ko sa kanya is modela, yung parang ano, yung parang artista, ganon. Ganon yung nakikita mo sa kanya, yung mga tipong Teresa Loyzaga, yung mga ganon eh. So, sabi ko naman, kung magaling talaga yung makeup artist niya, kaya namang baguhin to at pasayahin yung mga mata. So, yun yung abangan natin kung magta-transform nga ba itong si Victoria Velasquez ng ganong eksena, di ba? So, I'm so excited for Victoria Velasquez Vincent kasi at kumakabog talaga ng bonggang-bongga. So, hintayin natin, di ba? And yun, so, guys, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, tingin ba ninyo, kakabog nga ba ang mga kandidata na nabanggit natin ngayon dito sa labanan nila sa Miss Universe Philippines? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dito Mama Sam Vlog, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys sa itaas, magtiwala lang tayo sa kanya ng bonggang-bongga. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.